Ang alamat ng pinya. Noong unang panahon, sa isang pook na malayo ay may nakatirang mag-ina. Ang ngalan ng ina ay si Rosa at ang anak naman ay si Pinang. Gusto ni Aling Rosa na matuto si Pinang ng mga gawaing bahay. Ngunit laging ikinakatwiran ni Pinang na alam na niyang gawin ang mga itinuturo ng ina. Mahal na mahal ni Aling Rosa si Pinang kaya pinabayaan na lang niya ito, palibhasa'y nag-iisang anak. Si Pinang ay walang ginawa kundi ang kumain, maglaro at matulog. Sabi ni Aling Rosa sa sarili, bata pa naman si Pinang, kapag siya'y lumaki na, matututo rin siyang gumawa ng mga trabahong bahay. Mas mabuti nang maging masaya siya sa kanyang mga kalaro. Isang araw sa bahay nila Aling Rosa, tuturuan ni Aling Rosa si Pinang magsaing pero ang sagot ni Pinang ay, pagsasaing lang naman pala eh, alam ko na yan. O sige, magparikit ka na ng apoy. Utos ng ina. Ginawa naman ito ni Pinang ngunit napansin niyang napipilitan lamang naman siya. Tiniis ni Aling Rosa, palibhasa'y ina. Isang araw, dinapuan ng sakit si Aling Rosa. Ipaghanda mo nga ako ng lugaw, utos ng ina. Daragdagan lang naman ng tubig ang sinaing, hindi ba, tanong ni Pinang. Oo, ganun nga Pinang, matamlay na sagot ng ina. Pinaglugaw nga ni Pinang ang kanyang ina, subalit ito ang mapait sapagkat nasunog ang niluluto. Natuwa naman si Aling Rosa sapagkat pinagluto siya ng kanyang anak. Nagtagal ang sakit ni Aling Rosa. Si Pinang naman ay naiinis na sapagkat pagod na daw siya. Ang ina naman ay nagpupumilit na gumaling kaya marahil ay laging nabibinat. Tinanong niya ang kanyang ina kung nasaan ang sandok, at ang sagot ng ina ay naririyan lamang naman, hanapin mo. Hinahanap ko naman eh, hindi ko talaga makita, padabog na sagot ni Pinang. Sa galit ng ina, napasigaw naman siyang sumagot. Hay naku anak ko, sana'y magkaroon ka ng maraming mata, para makita mo ang mga bagay-bagay at huwag kang tanong ng tanong. Ang dami-dami mo namang sinasabi, pabalang na sagot ni Pinang. Hahanapin niya ata ang sandok sa silong at baka nahulog, isip ni Aling Rosa. Ngunit, wala siyang narinig na ingay at nawalang parang bula si Pinang. Paggaling ni Aling Rosa habang nagwawalis siya sa kanyang bakuran.
May napansin siyang halaman na tumubo malapit sa tarangkahan. Hindi niya alam kung anong uri ng isang halaman iyon. Ngunit, diniligan niya ito at inalagaang mabuti. Di nagtagal ito ay namunga. Napansin niyang tila hugis ulo ng tao at napapalibutan ng mga maraming mata. Kaya't sumaisip sa kanya tuloy ang huling pangungusap na nasabi niya kay Pinang noon. Sana'y magkaroon ka ng maraming mata para makita mo ang mga bagay-bagay at huwag kang tanong ng tanong. Inalagaan niyang mabuti ang halaman at tinawag niya itong pinya. Ang aral na makukuha natin dito ay huwag magnais ng masama para sa ibang tao sapagkat baka pagsisihan natin ito sa dulo. Tumulong sa mga gawaing bahay at matuto nito. Sana po suportahan man lamang ninyo ang aking video sa pag-subscribe, like and share. Marami pong salamat sa panunood. Dito po nagtatapos ang ating kwentong alamat ng pinya.